Ayan, maghapon na yung ulan dito sa Antipolo. Wala nang tigil yung ulan, mga kabayan. Ito na ang ating sitwasyon ngayon. Inabot na tayo ng bagyo. Mga kabayan, maghapon na yung ulan. Nag-umpisa yung ulan mga 8:30. Hanggang ngayon, alas 4 na. Hindi pa rin tumitigil ang ulan, mga kabayan. Magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga kabayan, mga followers. Ito mo, oh. Grabe yung ulan. Hindi natitigil to. May naglaro ng volleyball, ayun. May naglarong volleyball kahit umuulan. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Masarap magkape. Lalo na yung Stick One. Stick One na Nescafe. Masarap magkape pag ganitong panahon. Sarap magkape, mga kabayan. Para mabawasan ng lamig ng ating katawan. At tayo nilalamig. Yan. Grabe. Hindi tayo nakakatapos magwalis kanina umaga, oh. Inabot tayo ng ano, ng ulan. Nawalis lang kanina yung doon sa kalsada kasi maraming ano doon eh, maraming butas na mga sumabit na mga basura. Kaya yun ang inuna kong tanggalin para hindi makabara sa tubig. Magdiretso yung tubig sa kalsada kasi yung kalsada natin ay umaapaw po yung tubig nang gagaling sa creek, mga kabayan.
Nanggagaling sa creek yung tubig, kaya tinanggal natin yung mga bara-bara dyan sa may kalsada kasi may ano yan, may imbornal na lalabasan ng tubig. Kaya tinanggal ko yung mga bara-bara. Shout out sa inyong lahat dyan, mga kabayan. Shout out. Bye-bye pala, bye-bye. Bye-bye, mga kabayan. Magandang hapon. Bye-bye, mga followers dyan. Mga followers, bye-bye.